Continuation pa rin ito ng camping namin ni Boss dito sa Tanay Rizal. And eto, katatapos lang ng ulan dito malapit sa Regina Rica. And since katatapos lang ng ulan, alis na ulit kami. And medyo malapit na din naman dito yung entrance ng papunta sa Daraitan kung saan yung napili naming first experience campsite ni Boss. And dalawa lang kami na pupunta na magta-try kasi wala kaming maaya. Nasa bakasyon na yung iba since Holy Week pa to, so long weekend pa siya. Kaya ayun, dalawa lang kami pupunta and today is Good Friday. And overnight kami doon sa campsite na pinuntahan namin. And mabait naman yung may-ari ng campsite, taga Manila din. Kasabay din actually namin sila today sa swimming sa ilog. Kanina nga sobrang lakas ng ulan kaya kami napahinto doon sa may lagpas ng Regina Rica. And then after mga 2 minutes lang nung doon sa pinagtilaan namin ng ulan, eh walang ulan, be. Diyos ko. Pero kasi ano, sobrang lakas na kasi talaga ng ulan kanina kaya tumigil kami doon. And syempre di din naman namin alam na dito pala banda eh walang ulan. Tingnan mo, wala man lang bahid yung kalsada ng ulan talaga. Pero okay na din. At least no need na kami magkapote. <laughs> And ayan, tigil muna kami dito para makapagpalit ng battery yung camera namin. Kasi nasa box ng motor kanina yung battery eh. Kaya hindi kami nakapagpalit kaagad.
Konti lang din pala yung mga kasabay na namin ngayon kasi yun nga, Good Friday na. So, yung mga ibang mga may gala is maybe Wednesday night pa sila umalis or early ng Thursday. So, kaya konti na lang yung mga kasabay namin ngayon. So, mula nga doon sa Regina Rica, mga more or less 10 minutes pa yung travel time bago makarating sa may entrance ng papunta ng Barangay Daraitan dito sa Tanay. And medyo malapit na din kami neto. So, pag galing Manila, dito siya banda sa may right side. And if may, meron din siyang parang trademark. Basta pag titingin ka dyan sa right, yan, yung magandang view dyan. And pwede din kayong mag-stop over dyan for picture taking kasi overlooking yung view niya. And then, so, ayan. Ito na yung entrance ng papunta sa Barangay Daraitan. Ayan, eto. Ayan. Tinipak Lodge. Marami ding pwedeng puntahan dito. Pero yung campsite lang talaga muna yung pupuntahan namin dito since yun nga nag-uulan. Wala kaming masyadong activities kundi yung ano lang talaga, swimming lang talaga, tambay. So, ayun. I think hindi ako makakakuha ng buong video ng hanggang makarating kami dun sa mismong campsite. Kasi nag-uulan talaga. Tsaka yung ulan niya biglaan. Hindi yung mahina muna tapos palakas. Yung ulan kasi is pagka uulan na, malakas na talaga siya kaagad. So, ayan. And dito pa lang sa entrance ng papunta sa looban nito, maganda, nakakaano na. Maganda yung ambience, nakaka-relax kasi puro mga puno, ganyan. Tsaka yung daan, sementado, okay naman siya.
So, ayan, titingnan natin kung ilang minutes pa siya mula doon sa pinasukan namin kanina hanggang sa makarating kami mismo sa campsite. And kung ano pa yung mga madadaanan na yung parang along the way bago makarating dun sa campsite in case, para at least alam nyo din kung saan pwedeng huminto for kung naghahanap kayo ng magandang view for picture taking, mga ganyan, for new experience and for Instagram post, Facebook post, mga ganyan. Tsaka ang ganda ng ano dito, ng view talaga, yung hangin. Talagang parang province feels. Ito palang nakuha naming campsite is na-check lang namin sa Facebook. Hindi siya ni-refer ng friend. Never heard pa. And nung ano kasi, Thursday night, nagdidiskusyon kami ni boss kung saan kami pupunta. And then, sabi namin na hindi pwede na dito lang kami sa bahay for like 4 days. So, sabi namin, sige, hanap tayo sa Facebook ng pwede nating campingan for the first experience and para din, yun nga, may puntahan kami ng Holy Week kasi hindi kami umuwi ng province. And then, ayun, sa paghahanap namin, sobrang dami naming na-inquire and halos lahat ay mga fully booked or may mga available dates naman sila. Kaso lang, hindi siya, ay, I mean, ano na, weekend na, parang Sunday na ata yung available na schedule ng mga campsite nila. So, sabi ko hindi naman pwede na Sunday kasi Monday may pasok na. E di hanap kami. Tapos, ayun, luckily, meron kaming isang nahanap na campsite. Kaso, ayun nga, hindi siya Hindi siya masyado pang kilala. And then, nakita lang namin yung may post na video kung paano papunta doon. Pero, shortcut. Parang ilang minutes lang ata yun. Parang 7 minutes lang. Mula doon sa may labasan kanina bago pumasok dito. 7 minutes lang siya. So shortcut yung ginawa niya. So, ayun, nung pinuntahan namin, sabi ko, akala ko 7 minutes lang talaga yung travel time pagkapasok doon sa may papunta dito. Ayun pala, hindi. So, malayo pa siya and walang signal dito sa looban. Kaya hindi ko din siya ma-check sa Google Maps kung gaano pa siya kalayo and kung gaano pa katagal yung ita-travel namin hanggang sa makarating kami doon. And dun sa video, medyo limited yung details niya. Hindi masyadong nakita yung mga trademarks hanggang sa makarating ng campsite. Yung mga ganto na may mga madadaanan ka pang ganyan, wala naman siya. So, ayun, nung eto na nga, nitong nasa biyahe na kami, mahirap kasi lalo na kung walang signal, mahirap siyang hanapin. And tapos ganito pa yung weather, nag-uulan siya bigla-bigla. Mahirap kasi hawak ko yung phone. Mahirap mag-navigate. Ano talaga, struggle talaga yung pagpunta namin dito, itong experience namin ng camping. Yan, wala kaming ano niyan, wala kaming kapote. Kasi sabi namin, total maliligo din lang naman yung pupuntahan namin doon. So, okay lang kahit mabasa na. Ayun pala, hindi pala maganda. <laughs> Ayun, maano naman yung ulan, matitila, tas mamaya uulan na naman. Kaya, ano talaga, experience talaga to.
And ayun, medyo mahaba pa siya eh. So, see you ulit dun sa susunod na video namin, continuation ng papunta kung in case gusto nyo ding itry na puntahan yung camping site na pinuntahan namin. So, ayun lang. Thank you for watching. Bye!
Ay. Kay Tilio. Kay Tilio nga ba yun? Kay Tilio nga ba yun? Basta may kay. Wait lang. Manahimik ka muna. Uy, ang ganda oh. Uy, uy, ganda ng bahay. Oo nga, nag-iisa.